Kinuwestiyon ng dating mambabatas ang Kamara kung bakit hindi kasama ang Office of the President sa mga tanggapan ng pamahalaan na planong tanggalan ng confidential funds sa panukalang 2024 national budget. Ayon kay Attorney Harry Roque, kaalyado ng Pangulo si Vice President Sara Duterte, kaya bakit ito tatanggalan ng confidential funds?
Ang sagutin natin, eh bakit kung tatanggalin ang confidential fund, confidential fund lang ng Vice President? Bakit hindi tanggalin ang 2.2 billion confidential fund ng Presidente? Ano ba ang pagkakaiba ng Presidente at ng Vice President? Di ba pareho naman silang tambalan? Magkakampi nga sila. Hindi nga sila magkatunggali. For the first time in many long years, magkakampi ang Presidente at Vice Presidente. O, hindi ba pareho nila obligasyon na anong pinanumpaan nila? Na itaguyod ang saligang batas. At sino ngayon ang nagsasabi, humihimok sa taong bayan na buwagin itong saligang batas na ito, kundi ang teroristang CPP-NPA? Bakit presidente lang ang may trabaho na pagbantayan yung mga nagtatangka na patumbahin ang ating gobyerno at wala bang ganyang katungkulan ng Vice President? Siguro kung hindi siya na talagang co-chair ng NTF-ELCAC na lumalaban sa mga teroristang CPP-NPA, hindi niya kinakailangan ng confidential fund.
Samantala, hinamon naman ni Roque si House Committee on Appropriations Senior Vice Chairman Representative Stella Quimbo na magpakatotoo sa isyu ng extraordinary funds sa Kamara. Ayon kay Roque, mas madali itong gamitin at hindi kinakailangan ng liquidation.
Oh, ayan pa yung issue na tinatanggi ni Congresswoman Quimbo. Hoy, Congressman Quimbo. Galing po ako sa Kamara. Hindi ko po kinakailangan si Sass para sabihin na mas matindi ang extraordinary expenses. Kasi sa katunayan po, lahat ng tinatanggap nating pera dyan sa Kamara, wala na pong liquidation. Hindi lang po extraordinary expenses. Magpakatotoo kayo dyan. Nung ako po ay kongresista, 2 taon naman ako nakaupo dyan, wala pong liquidation ang mga budget na natatanggap ng mga kongresista. Pinipirmahan lang natin ng certification. Mas matindi pa po ang proseso at ang patakaran dyan sa Kamara. Naging kongresista po ako, pinirmahan ko yung mga certification na yan.
Hinamon rin ng dating mambabatas ang Kamara na talakayin ang iba pang pinagkukunan ng pondo ng mga ito. Naniniwala naman si Roque na kaya pinag-iinitan si VP Sara Duterte ay dahil banta sa kanila ito sa 2028 presidential election.
Ang katotohanan, tinatarget nyo si VP Sara dahil siya ay banta sa 2028. No other way of explaining it. Mahiya kayo dahil bakit si VP Sara lang ang tinarget nyo, hindi mga sarili ninyo. Diba? Kung talagang kayo ay nagmamahal sa bayan, kung talaga kayo nais nyong ibigay ang pondo sa West Philippine Sea, yung sarili ninyong mga miscellaneous funds, ibigay nyo para sa West Philippine Sea.
Magugunita na batay sa anunsyo ng House Committee on Appropriations nitong Martes, aalisin sa OVP, DepEd at iba pang mga civilian agencies ang kanilang confidential funds sa panukalang budget sa susunod na taon at ililipat ito sa mga kinauukulang ahensya ng pamahalaan na may kaugnayan sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Jane Cognita, SMNI News.